Noong ikadalawampu ng Enero taong eighteen seventy-two, naganap ang pag-aaklas ng mga sundalo at manggagawa sa arsenal ng mga Espanyol sa Cavite. Ang pangyayaring ito ang nagbigay daan sa pagbitay sa tatlong paring Pilipinong martir na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora na mas kilala bilang GomBurZa. Halos dalawang daang sundalo at manggagawa mula sa Engineering at Artillery Corps ang sumali sa pag-aalsa. Ito ay kanilang ginawa matapos bawasan ang kanilang sahod at patawan sila ng personal na buwis. Ang bagong kautosang ito ay ipinatupad ni Gobernador General Rafael de Izquierdo. Bukod sa pagbabayad ng pera, napilitan din silang magtrabaho ng sapilitan sa ilalim ng sistemang tinawag na Polo y Servicio. Bagamat hindi nagtagumpay ang pag-aalsa, ginamit ito ng pamahalaang kolonyal ng Espanya upang kasuhan at hatulan ng kamatayan ang mga paring sina Gomez, Burgos at Zamora. Noong ikalabing pito ng Pebrero taong eighteen seventy-two, sila ay binitay gamit ang garote sa Bagong Bayan kasamang iba pang lider na Pilipino. Ang pagbitay sa GomBurZa ay nag-iwan ng malaking epekto sa mga Pilipino. Maraming bumatikos sa kakulangan ng katarungan ng kanilang paglilitis. Dahil dito, inialay ni Doctor Jose Rizal ang kanyang akdang El Filibusterismo para sa tatlong paring martir. Ayon sa maraming scholar, ang pag-aalsa sa Cavite noong eighteen seventy-two ang naging simula ng pagkabuo ng pambansang kamalayan ng mga Pilipino na tuluyang nagdulot sa himagsikang Pilipino noong eighteen ninety-six. Ang mga sakripisyo ng GomBurZa ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa pakikibaka ng mga Pilipino para sa kalayaan. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Ayun naman pala, Miss Bea.
Kaya nga, GomBurZa, parang yun nga daw, parang inakusahan sila na lang dahil dito sa GomBurZa, eh nag-al- nagsialsahan yung mga Pilipino, kaya nagalit itong mga Spaniards.
Ba, di ba? GomBurZa. Mm-mm. Spanish.
Oo.
Kasi they think na, na binebetray sila ng gumbur, ng mga GomBurZa.
Oo, pero hindi naman talaga. Kasi napanood mo na ba yung GomBurZa na pelikula?
Oo. Yes po.
Oo, 'di ba ang ganda, nakakalungkot lang na yung mga taong walang ginagawa no, naaakusahan talaga.
Ang ganda, opo. Like, mm.
Buti na lang tapos na yung mga ganong panahon.
At saka ano, may, ang mga Pilipino doon noon is talagang kumakampi sila sa mga Spanish. Yung iba, like they didn't talagang ipaglaban yung Pilip, mga yung Pilipinas.
Yes, oo, may mga time dati na talagang may sumama din.
Oo, meron talaga. Oo.
Pero yun nga, at least kahit papaano dito, nang dahil dito sa nangyari din or paggagarote dito kay GomBurZa, oo, eh, alam mong sumiklab talaga ang labanan, laban sa mga Spaniards.
Mm. Mm. Oo. Sige lang, go lang. Oo. At saka ano, napaka ano nila, kilalang kilala sila. Kilalang GomBurZa, 'di ba?
Oo. Kilalang, ki- oo, Gomez, Burgos, at saka Zamora.
Gus and Zamora.
Oo, pero wag na lang natin patagalin. Bakit nga ba may nangyayaring kaganapang ganito sa aking mukha ngayon?
Oo nga, nire-renovate po ang mukha ngayon ni Miss Bea.
Grabe siya sa renovation!
<laughs>
Hindi renovation talaga to, construction.
Hindi. Ano, constra- construction.
Mm-mm. Ang kasama po natin hindi makeup artist talaga.
Mm-mm. Sin ano, constru- yeah, construction.
Oo, isa siyang construction worker. <laughs>
Yes.